Doon sa custody ng minor uh, children, uh, especially pag isang O F W at uh, ang kanyang asawa nandito sa Pilipinas, meron silang anak, aalis na si O F W at gagawa siya ng agreement dun sa kanyang asawa na ang custody ng mga bata ay doon sa nanay ng O F W. At uh, sabi ho ng ating uh, family code, bawal ang custody agreements over minor children. Ang uh, talagang consideration dito ay eh, best interest of the child palagi. So, uh, hindi mo pwedeng ipaalaga sa mga lola mo yung mga bata kung minamaltrato yung mga bata, hindi nila pinapakain na mabuti, hindi nila binibigyan ng uh, damit, education, et cetera. At uh, ito ay hindi rin pwedeng maglagay kayo ng uh, limited or restricted visitation rights while the child is in the custody of the mother. Ang sabi lang ng ating Korte Suprema, pag merong issue of custody, dalhin nyo sa korte. And regardless of whether or not meron kayong agreement uh, doon sa barangay, whether meron kayong agreement between yourselves, no? Whether or not uh, may agreement kayo doon sa munisipyo, ay hindi yan uubra at hindi i-honor ng korte. Kasi ang consideration is the best interest of the child.